Gustong alamin ng ilang senador kung ano ba ang partisipasyon ng Amerika sa matagumpay na resupply mission sa B R P Sierra Madre kamakailan at linawin na rin ang ilang panuntunan sa Visiting Forces Agreement at EDCA sites. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Nais malinawan ni Senadora Imee Marcos kung ano ang naging papel ng U S Navy plane sa pinakahuling resupply mission sa Ayungin Shoal. Ayon sa senadora, tatanungin niya kung talaga bang observer status lang ang U S sa Ayungin Shoal. Pangamba niya, baka kasi lalong magkaroon ng tensyon kapag may ibang bansang sumali sa issue sa West Philippine Sea.
Ang gusto natin mangyari ay talagang magkalma, mapanatag ang uh, lahat. Kahit uh, pikon na pikon na tayo, mainit na ulo natin, kailangan huminahon ng lahat.
Sabi naman ni Senator Alan Peter Cayetano, hindi pwedeng deadmahin ang iringan ng Estados Unidos at China na ito anya ay makakaapekto sa ating bansa.
Launch operation against uh, Ukraine. But it's also a reality that for the last twenty years, di ba?
Kailangan tignan anya ang seguridad ng bansa sa mas malawak na perspektibo.
Ang masasabi ko lang, it's a delicate balance, but kailangan very dynamic ang ating both diplomatic and uh, defense uh, posture dyan. Huwag tayong magkaroon ng uh, ng uh, irreparable na mistake that that will cause, no, uh, a war.
Sa budget hearing naman, nais ring linawin ni Senator Chiz Escudero ang ilang panintunan sa Visiting Forces Agreement pati na sa mga EDCA sites. Pinaalala naman ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay Tarriela, na importanteng maalala na ang Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na mismo ang naglinaw na makikipagtulungan ang Pilipinas sa iba't ibang bansa para sa isang rules-based international order. Daniel Manalastas, para sa Bayan.